Okay guys, nung panahon ni Duterte, okay pa. Malinis. Walang holdapan. Wala sang kidnapping, mga bata. Minimal yung nagdodroga. Ngayon, ang nagdodroga, andyan na ngayon sa Facebook, sa social media. Pinupost nila sarili nila. Kag hindi ka na ngayon safe maglakad-lakad sa daanan, lalo na pag gabi na. Mga alas diyes, diyan na yan. Di ka na ngayon safe dahil na kita mo, dami nagalakad, nagahubad. Tapos nag-iinuman sa gilid ng kalsada. Kaya pangit na ngayon. San si Duterte, okay pa. Pero ngayon, san panahon na ni Bongbong Marcos, wala na. Marami ng mga kalokohan. Naglabasan na. May holdapan. May kidnapping. Saka yung nagdodroga ngayon, andyan na ngayon sa social media. Nagla-live pa. Oh, sa panahon ni Duterte, hindi ka makakita dyan sa nagla-live. Kasi ultimo, pag nag-live ka, automatic kinabukasan, hinuhuli ka. Ngayon, wala. Andyan na ngayon. Nagsasaksakan sa gitna ng kalsada, nagsusuntukan. Kasi ang mga tao ngayon, hindi na disiplinado. Dahil nakikita talaga, wala na sa disiplinado ang mga tao ngayon. Tama naman yun. Panahon ni Duterte, wala yan eh. Malinis eh. Safe ka maglakad. Kag saka may curfew doon, may curfew. Oh, pagdating ng alas diyes, wala na. Pero ang curfew na yun, ang pinakaganda lang doon, pagdating sa nagtatrabaho, pwede ka ma pwede ka kasi pwede ka kasi galing ka sa trabaho eh. Pero wala sa tambay sa gilid ng kalsada, wala sa nagiinuman sa gilid ng kalsada, wala sa nagla-live na nakasyabu. Ngayon, san umupo na naman ngayon ito si Bongbong, ah, andyan na lahat. Sayang lang ang pinaghirapan ni Duterte. Hindi na patuloy. Kaya ngayon, delikado ngayon maglakad-lakad. Hindi nakita mo naman sa social media, oh. Maraming mga kwan, naglakad ka dyan, baka maya maya bigla ka lang tusukin, isang mga adik eh. Dahil yung mga adik na yan, mga salot sa lipunan yan. Dapat yan mamatay. Kailangan makabalik si Duterte para maubos yung mga adik na yan. Magkandamatay na yan. Tataka ko, yung adik ngayon, ginagawa ng batas. Yung biktima ng adik, hindi ginagawa ng batas. Tama ba yun?